Bismillah, sa muli magandang gabi po sa inyong lahat at sa gabing ito ating panauhin ay walang iba kundi si Brother Muhahid Ruas. Welcome po, Brother Muhahid.
Alhamdulillah, sa ngalan ni Allah, papuri sa kanyang lagi, pagpapaabot ng kapayapaan at pagpupugay sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung handang-handa na po kayo dyan sa kabila, magsisimula na po tayo ngayon din. Una-una po ay paghingi muna ng paumanhin sa lahat kasi medyo kahit pilitin nating lumipad, hindi po nakakalipad yung kotse. Kaya tayo nahuli na pagdating ngayong gabi. Ayan. Ngayon pong gabi, ang gusto nating pagsalusaluhan ay yung mga sitwasyon o mga kadahilanan kung bakit parang gusto na pero ayaw pa rin sa Islam. Okay, gusto na pero ayaw pa rin sa Islam. Okay, simulan natin sa pamamagitan ng pagsasabi na handa na ba kayo? Ayun, okay. Mahirap pong pilitin ang sarili sa anumang bagay na hindi talaga gusto. Hindi po natin pwedeng pwersahin ang sino man kapag wala siyang makitang agaran na pakinabang sa anumang bagay. Kasi ang mga tao, hindi lang naman mga Pilipino, ang nasanay na ang habul-habulin niya palagi ay yung ikaliligaya niya. O kaya ay ang sinusundan-sundan niya ay kung ano yung idinidikta ng kanyang isipan. Lalo pa, nahirati ang lahat o nasanay sa kapag walang agarang pakinabang, ay hindi niya ito pinapatulan. Pambihira na para sa mga modernong mga magulang ang nagpapaaral ng kanilang anak na ang intensyon ay magkaroon ng taong mabuti dito sa lupa, o kaya ay matuto ang mga anak nila ng gintong asal, o kaya ay matuto sila ng matinong ugali. Ang kadalasan kaya nagpapadala tayo ng mga anak sa pag-aaral ngayon ay upang paglaki nila, magkaroon sila ng mga trabaho at mag-uwi sila ng bungkos-bungkos na kwarta. Hindi na pagiging mabuting tao. Kaya lahat ngayon, pinagkakakwartahan na, pati na pagpapari, pati na pananampalataya. Ang habol-habol na lang lagi ng lahat at nakasanayan nila ay kung saan sila maligaya. Siguro nakarinig na kayo ng ganong klaseng commercial, kung saan ka maligaya. Kaya kapag ang tao ay naubusan na ng ligaya sa anumang bagay at ang natitira na lang ay pagtitiis at siya ay punong-puno na ng pagsasawa, ay umaayaw na.
O ayaw na lang talaga niya. Ayaw kasi ng tao sa kakarampot na salapi, kaya siya sa pagiging hold-upper kumikita. Ayaw nang tumira ng tao sa barong-barong at pasakay-sakay ng jeep. Kaya, ayun, nagtinda na lang siya ng droga. Kasi, ang naging prinsipyo ng bawat isa, kailangan maligaya. Hindi ka naman liligaya sa isip nila kung walang kwarta, kung walang pakinabang, kung walang mataas na posisyon, kung walang malaking bahay, kung walang kotse. Kung wala ang lahat ng yan, hindi ka nga maligaya. Kaya kung hindi ka maligaya sa anuman, ay hahanapin mo kung saan ka magkakaroon ng ligayang yon. Okay. Ang kaya lang bumali o sumira sa hangarin na lumigaya, kaya mo pupuntahan o gusto mo, kaya mo papasukin, ay yung likas na agos ng buhay o yung hindi mapigil-pigil na daloy ng mga bagay-bagay. Tingnan natin halimbawa yung ating mga sarili bilang tao. Meron tayong utak, meron tayong hininga, meron tayong dugo, meron tayong mga pilikmata. Pero hindi na natin kailangang maunawaan pa at gustuhin ang oxygen para ito pumasok sa ating mga baga at pagkatapos ay dumaloy kasama ng ating mga dugo para maging sustansya ng ating buong katawan. Hindi na natin kailangan gustuhin yan. Subalit nangyayari pa rin dahil yan ay dapat na mangyari at yan ang tama at yan ang katotohanan. Hindi na kailangan maging maligaya pa ang tao para manalaytay sa kanyang dugo. Sa kanya ang kanyang dugo at magpabalik-balik ito sa kanyang puso. O kaya'y okay na rin kahit di niya naisipin o hindi na niya ikaligaya na ang kanyang pilik mata nananatiling maikli at hindi humahabang abot hanggang sa kanyang tuhod. Hindi niya na kailangan ikaligaya o ikagusto ang mga bagay-bagay na yan. Dahil hindi naman talaga nagiging tama o nagiging wasto ang mga bagay-bagay kung kailan lamang tayo maligaya. Dahil meron tayong kinaliligayang mali. Kaya hindi natin dapat gamiting pamantayan yung kung saan tayo maligaya o kung kailan lang tayo maligaya. At kahit na ikalungkot pa natin, dahil hindi natin mapakinabangan o wala tayong makitang pakinabang o hindi tayo kikita o kaya titiba sa isang bagay ng bayong-bayong na kwarta, hindi pa rin hahaba yung ating pilikmata para umabot sa ating tuhod o hindi pa rin titigil yung ating dugo at hindi pa rin titigil ng paghigop ng hangin yung ating mga baga. Kaya hindi natin talaga dapat gamiting pamantayan yung basta kung saan tayo maligaya.
Kaya hindi maaaring pilitin ang sino man na maging Muslim hanggang hindi niya ito ginugusto. At hindi niya na lang basta magugustuhan na siya ay maging Muslim hanggang wala siyang nakikitang pakinabang o kaya hindi siya maliligayahan. Pero tingnan ninyo, ikot ninyo ang inyong pananaw sa paligid at mga nangyayari sa sandaigdigang ito. O kaya kahit sa sarili nyo na lang mga sirkulong ginagalawan. Kahit mamilipit ka pa sa inis at magkabuhol-buhol ang iyong paghinga, pati na ng Santo Papa, ng Santo Mama at ng kung sino-sino pang mga sinasanto-santo sa paligid, nagmumuslim pa rin ang inyong mga magulang. Nagmumuslim pa rin ang inyong mga kapatid. Nagmumuslim pa rin ang inyong mga asawa, mga kabarkada, mga kababayan, mga kapitbahay at iba pa. Nagmumuslim pa rin sila. Bakit? Kasi naliligayahan sila. Kasi tumitiba sila ng kwarta. Kasi gusto nila. Kanino kayang gusto at nagmuslim sila? Ang sabi ni Allah nang lumikha ng lahat, subhanahu wa ta'ala, pagkatapos ng A'udhu billahi minash shaitanir rajim, saklolo mula kay Allah laban kay Satanas ang isinumpa, Bismillahirrahmanirrahim, sa ngalan ni Allah ang maawain, ang mahabagin. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ كَذَلِكَ يَجْعَلُ اللَّهُ الرِّجْزَ عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ. Ang sabi ni Allah doon sa taludtod na ating narinig, kaya sino mang nais patnubayan ni Allah, paluluwagin ang kanyang dibdib sa Islam, at ang nais niyang maligaw, pinagsisikip ang dibdib nito sa hirap na animoy pumapailanlang sa himpapawid. Ganyan ang ginagawa ni Allah sa mga dumi para doon sa mga ayaw maniwala. Ang sino mang gusto ni Allah para sa kanyang Islam, pinagluluwag ang kanyang puso o ang kanyang kalooban. Yung ayaw ni Allah para sa kanyang mabuti, pinagsisikip na para siyang naghihingalo. O kaya yung binanggit na yasa'adu fis sama, ito'y isa sa mga milagro ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng Quran. Dahil Paanong nasabi? Sabi nila gawa-gawa lang daw ni Muhammad ang Quran, sallallahu alaihi wasallam. Pero paanong nanggaling sa kanya kung kanya nga lang imbento, na kapag ikaw pala ay pumapailan lang sa kalangitan, ay nagsisikip ang iyong dibdib at di ka makahinga? Meron na bang eroplanong sasakyan sa panahon niya? Wala pa. Meron na bang taong nakaakyat sa langit? O nakalipad na may pakpak? Wala pa. Paanong nalaman ng isang walang alam magsulat at magbasa ang ganitong klaseng katotohanan na hindi naman pala siya nakalipad pa? Kasi hindi naman sa kanya yung aklat na yun eh. Hindi naman siyang nag-imbento nun. At hindi yun imbensyon. Kung hindi, yun ay isang dakilang revelasyon mula sa may-ari ng lahat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, kayo ngayon ay hindi pa nagmumuslim. At ang iba naman sa atin ngayon ay Muslim na rin. Hindi ka pala magiging Muslim kung hindi ka gusto ni Allah. At hindi ka magmumuslim kung hindi ka niya mahal. At dahil hindi ka nga niya mahal, ay magsisikip nga talaga ang dibdib mo at magkakabuhol-buhol ang iyong paghinga tuwing ikaw ay inaanyayahang lumapit sa kanya o kaya'y pumasok sa Islam. Mahirap magmuslim dahil ayaw ng sarili. Pinipigilan ng tao ang kanyang sarili kaya hindi siya makatuloy-tuloy sa Islam o kaya'y makapagpatuloy bilang Muslim. Hindi lang naman pagmumuslim ang ikinahihirap eh. Pati yung iba, Muslim na, ayun, nada pa, ayaw na tumuloy. Babalik na lang. Isosoli na lang. Ayaw na lang. Huhubarin na lang. Ewan ko kung saan nanggaling yung sinasabing mahirap maging Muslim. Nakabalita na ba kayo ng Kristiyanong pagpasok sa Islam ay nasagasaan, nalunod, tinamaan ng kidlat, o kaya nilamon ng lupa? Nakakita na ba kayo ng pumasok sa Islam na nakuryente o namatay dahil lang sa kanyang pagmumuslim? Walang ganitong eksena sa tunay na buhay. Kung tayo ay nakatira pa rin sa pinilakang tabing, sa tunay na buhay ay walang ganyang bagay. Ano ang nagpapahirap sa tao at pumipigil sa kanyang lubusang pagpasok sa relihiyon ng mga anghel, ng mga sugo at ng mga propeta? Ano ba talagang nakakapigil sa kanya? Binanggit na natin kanina, pero lalagyan natin ngayon ng batayan. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala muli pagkatapos ng a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saklolo mula kay Allah laban kay Satanas ang isinumpa. Innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Ang sabi ni Allah doon sa aya na iyon o sa taludtod na iyon ng Quran, ang tao sa kanyang Panginoon ay ayaw maniwala.
Siya sa bagay na iyan ay saksi. Siya sa paghahangad ng mabuti ay matindi. Yun ang palanghabol ng tao. Naghahangad lang ng mabuti, tapos ayaw maniwala. Siya pa'y saksi na talagang ang gusto niya ay mabuti. Meron ba sa atin dito kahit kalahati lang, hindi na isa, kahit kalahati, nasasabihin ang gusto niya sa buhay niya ay masama? Sakuna, pinsala, sakit, kapangitan, kabigatan, at kung ano-ano pa mang hindi maganda. Meron ba sa ating pwedeng tumaas ang kamay at magsabing, ako, ayoko ng kabutihan. Ako ang gusto ko impyerno. Ako ang gusto ko mamatay na ngayon. Ako ang gusto ko sumpain ako at tamaan ng kidlat hanggang ngayon o ngayon na. Meron ba? Wala. Saksi tayo tuloy lahat, kagaya ng sinabi ni Allah, na lahat tayo matindi ang pagkagusto at pagkahumaling sa anumang kabutihang kaya nating abutin. Kaya ayaw nilang maniwala sa Islam. Dahil ang pinakasabi-sabi, eh ano ba? Kung hindi maging Muslim, eh pare-pareho lang naman yan. Pare-pareho lang naman yan. Iisa lang naman ang pupuntahan. Ilang ulit ko nang narinig yan. Iisa lang naman ang patutunguhan. Paulit-ulit na, palaging replay na narinig yan. Abay, hindi po pareho yan. Hinding-hindi talaga at hinding-hindi kailanman. Hindi pareho ang tubig na malinaw at ang maitim na Pepsi Cola, kahit pareho silang likido. Hindi rin pareho ang AIDS at ang sipon kahit pareho silang sakit. Iinom ka ng tubig kapag ikay nauuhaw. Sa Pepsi, kahit maubos mo ang isang drum, hahanap-hanapin mo pa rin ang makainom ka ng tubig. Malinaw? Sa AIDS, napupunit at nawawasak nito ang natural na pandepensa o pananggalang ng tao laban sa sakit. Samantalang sa sipon, sinasabi nito kapag ikay bumabahing-bahing at tumutulo-tulo na ang iyong sipon. Ibig sabihin ay maliit pa lang na sakit na ipapamukha na sa iyo at na ipapaalam ng iyong natural na resistensya na may sakit ka na. Ibig sabihin, buo pa yung resistensya mo. Magkaparehong magkaiba. Kaya hindi pareho. Kahit pareho na relihiyon ang Islam at Kristiyanismo. Magkaibang magkaiba sila. Kahit na parehong relihiyon ng Kristiyanismo at Islam, ay hindi pa rin pareho ang dalawang relihiyon na ito. Bakit pa natin sasabihin dalawa kung sila naman pala iisa o sila ay magkapareho? Pangalan na pangalan pa lang, hindi na pareho. Eh di lalo na siguro sa kanilang kabuluhan, sa kanilang kahalagahan, sa kanilang kahulugan. Ang Kristiyanismo, tingnan nyo kung saan galing. Galing sa Roma.
Kaya nga ang sabi, Katoliko, Romano, de Sagrado, de Candado, de kung ano pang de. No? Galing sa Roma. Pero ang Islam, galing pa sa langit. Walang makapagtuturong galing ito sa kahit na saang lugar. Hindi kagaya ng Islam. Galing pa doon sa pinagmulan ng lahat na lumikha ng langit at lumikha ng lupa. Kung gusto ninyo ng pruweba, huwag na kayong magsisisiksik sa mga kuweba. Bakit na nasabi natin kuweba? Kasi ang mga archaeologists at yung mga anthropologists ay umaasa sa mga nakukuhang mga buto-buto, mga kagamitan at mga drawing sa loob ng mga yungib para matuklasan daw nila mga pinagmulan-mulan at pinag-ugat-ugatan ng mga bagay-bagay. Subhanallah, kung tunay na mananampalataya, hindi sa kuweba nakukuha yan. Ang pagiging tunay na Kristiyano ay hindi rin sa mga yungib o sa mga kuweba makukuha. Dapat, ang isang tunay na mananampalataya, gawin nating halimbawa ang mga Kristiyano, dapat ay napapanood